Hi guys! Mama G here and today nandito tayo sa NASUGBU, Batangas, dito sa Villa Espinosa Resort. Ayan. Actually, nag-overnight na kami dito. Kahapon pa kami. Ayan. Ayan. Bali beach resort siya kasi merong pool doon sa ano, may kasama siyang pool. Ayan. Kasama ko sila Beshi and family. Ayan. Sobrang ganda rito. Ang ganda ng view niya. Ayan. Mamaya papakita ko sa inyo yung accommodation namin. Ayan. Tawagin natin si Mamang magtataho. Mag-breakfast tayo ng taho. By the beach. Uy, ang ganda nun ah. No, Beshi?
Balance something na
Ay, kuya. Taho nga.
Wow.
Nay, gusto mo taho? Taho, by the beach tayo, Nay.
Ano, ma'am?
Tatlong 20.
Hindi po.
Gusto mo, Beshi?
Ayan, tatali na yung ano.
Tatali na niya. Ang dami nang nagtitinda dito pag umaga, oh. Yun, may mga pang-souvenir. May mga ano yan, Nay? Mga sweets.
Mga ano yan, pasalubong siguro.
Sweets na pasalubong. May jet ski pala dito.
Jeep, mga jeep, ganun.
Ay, hindi tayo nakabili ng ano, daing. Sabagay, mahal siguro yun. No, pag dito.
Oo. Oh, init.
Ako yung huli. Ayan. Breakfast tayo ng ano, taho. Say hi, Beshi. Nay!
Ah, hi.
Welcome to my vlogs.
Hi, hi.
Ayan si Nanay.
Welcome to Adat pag ano ng picture.
Ayan, taho tayo guys. Breakfast natin. Nay, masarap ba yung taho sa Batangas?
Masarap.
Masarap kasama sa vlog si Nanay, no?
Mm.
Ay, Beshi.
Kuma gusto niya.
And mula dito sa may ano, beach front, siguro mga ano, 1 minute pa pabalik doon sa aming ano, <clears throat> sa aming accommodation. Ayan, sama ko kayo. Ayan, oh, puro siya mga bundok, oh. Napapaligiran ng bundok yung ano, yung pinaka location niya. <clears throat> Ito kasama na to dun sa ano namin. Sa part nung resort na kinuha namin. Ito kasama na to.
Ayan. Ang ganda din niya, oh. Siguro ito, Beshi, yung sinasabi nilang mga 20 packs. No?
Yung isa daw yung parang hotel room din.
Oo, maganda rin siya. Ayan. Ayan naman yung sa amin. Ayan. Ayan yung ano na yan. Yung building na yan. Yung up and down, ayan, yan mismo yung sa amin. Yan mismo yung inupahan namin. Ayan. So, ito siya. Tapos, ito. Ayan. Ito yung harap nung ano namin, ng villa. Ayan, so Villa de Familia. Ayan. Mga natutulog pa, so hindi ko pwedeng ano, hindi ko pwedeng buksan pa kasi natutulog pa sila. <clears throat> Tapos dito, meron siyang mga, ayan, may mga common toilet. So ito yung pool. Ayan, malapit lang sa ano namin, sa pinaka villa. Ayan, wala pa, tulog pa yung mga bata. Tapos may mga ano siya, may mga kubo. Ayan. Ayan. Morning po. Ayan. Ito pa yung ibang ano niya, mga kubo-kubo niya. Ayan. Tapos common yung kitchen. May mga ginagamit, yung mga gustong magluto. Ayan. May common kitchen siya. Coffee na tayo.
Oo. Kunin ko yung pera ko. Hindi, may kape dyan. Dapat.
Ayan, dahil morning na, ayan, maglilinis na si kuya ng pool. Habang tulog pa yung mga, ano, tulog pa yung mga tao, yan. So, lilinis na si kuya. Maganda din siya. Bali, ang kinuha namin overnight stay. Sa Agoda kami nag-book. Ayan, so, itong ano, 10 packs na kinuha namin accommodation is, ano, umabot siya ng ano din, ng 16. Kaya, okay lang sana sa Agoda <clears throat> mag book. Kaso, mas mahal pala siya kaysa kung ano ka, diretso ka dun sa page nila. Kasi sa page nila, nasa 12 lang yata to eh. Tapos, ang ano pa, may mga extra fee pa pag dun ka sa Agoda. Biro mo, nag ano si Beshi ng extra mattress kasi nga, ano, baka daw hindi kasya yung mga bed. 1,800 yung ano, Single bed. Single bed lang eh. Yung ano na binigay sa amin na ano, extra mattress. 1,800 na yun. Tapos pag pupunta rin kayo dito, so mag-ready rin kayo. Ayan, may mga fees pa, may mga corkage fees. Merong, yung ano nila, common kitchen nila, magbabayad ka pa doon, 500 yata. Tapos, ayun, meron namang tindahan. Ayan, tapos yung wifi nila, hindi siya all access. Halimbawa, katulad sa amin, 10 packs kami. Apat lang dapat yung may ano, yung merong free access sa ano, 24 hours free access dun sa ano, sa wifi. But then, kinontest nga namin, sabi namin, ang layo ng pinanggalingan namin, ganyan, ganyan. So, binigyan naman kami lahat ng ano, kasi mayroon siyang parang stub. Ayun, so, binigay naman yung 10 stub sa amin. Ayun, so yun lang. Overall, okay naman, maganda naman. Ayun, so magdala lang kayo ng mga extra money kasi meron siyang mga water ano activities kung gusto nyo. Like kahapon, nagkayak kami, yung water clear kayak. Tapos, meron siyang mga jet ski, gano'n, marami din. Kung gusto nyo mag-island hopping, pwede din. Ayan. So, okay naman, maganda naman. Ayan.
Parang hindi na kayo natulog, ma'am, ah.
Natulog naman, saglit.
Tulog naman, konti lang.
Nag-aantay sana kami ng sunrise. Wala eh. Na-late kami.
Kaya lang, baliktad, ma'am. Nasa bundok yung sunrise.
Ah, talaga ba?
Yung building ko.
Hindi kita? Ah, okay.
Bundok yung kasi.
Ah, hindi sa dagat. <laughs> Ayan, gising na yung dalawa. Breakfast na sila. Tapos pupunta na kami ng Tagaytay. O, breakfast na kayo. Dali na. Alright, so pauwi na kami. Ayan, salamat sa pagsama kay Mama G. Sa short vlog na ito. Ayan, salamat. See you again soon. Bye!